Hello mga kablessing! Ito na ang pinakahuli. Final part. Kasama ko pa rin of course sila Harlene, sila Poca, Jason and Henry, and all my team. At ito yung pinaka-exciting part because hindi kompleto ang UP pag walang UP ikot.
Yes!
Tama.
Yes, yes, yes.
Hanggang mabaliw.
True.
O, tara na, doon tayo sasakay kasi.
Ikot-ikot lang, walang sakay. Ang usapan natin, iikutin natin ang UP, magja-jogging tayo.
Wow naman, wala naman sa usapan.
Try mo lang.
Oh my God!
Hindi ako naka-running shoes naman
Try na, okay lang.
Tingnan mo naman, nakamaong tayo.
Ah, kaya. Kaya.
Kaya. Oh, guard, naka-Birkenstock ako.
Kaya. Kaya.
Ano?
Kaya.
Award!
Try lang natin, UP ikot.
Asa, ano to, pa-jogging?
Price ba yan?
Ang daming nagja-jogging, kung sila kaya nila.
May price ba yan, R?
Meron, tara, tatlong ikot tayo ng oval.
Okay, sige, go.
Oh, di ba? Takbong ganda lang.
Kaya, kaya.
Takbong ganda lang.
Hinamon mo pa kami.
Tingnan natin. Ano yung masasabi mo?
Umiikot.
Nag-UP ikot ka.
Oo.
Ano yung chicken yung Mars?
Grabe, no?
Ah!
Ano yun?
Ganito pala yung experience.
Alam mo, dati, wala pang kotse si RS noon, tumawag siya.
Dati wala pa akong kotse nun.
Ay, ako yata yung tumawag. Ako nagaya.
Nagyaya, oh, nagyaya siya.
Nagaya ako.
Nagyaya siya, magpunta daw kami sa Mars. Ano yon? Parang club yon.
Club yon, club yon.
Parang ano yon? Parang G-side.
Oo.
Parang rampa.
Rampa, yan.
Yes.
Yes, rampa.
So, ang tawag namin dyan dati, disco.
Ako naman. Kaya mo.
To make it dated talaga, sabi tara disco tayo. Ngayon club na, di ba? Dati disco. Harlene, sakay ako sa'yo, wala akong kotse. Sunduin mo ako.
Sige, sunduin kita.
Okay.
Oh.
Sabi niya, sige, andyan ako sa bahay mo ng alas 10.
Oh.
Okay, hindi niya alam, galing ako sa rehearsal nun for my play sa repertory. After the play, may tinambayan ako isang lugar kung saan nahulog po ako sa bangin.
Ay, nako.
Na-aksidente ako, na-landingan ko yung bubog.
Talaga?
Ouch.
Nabali yung hinahawakan ko. Nahulog ako.
Oh.
Napaluhod ako sa mga bubog dito.
Oh.
Right?
So may sugat ako dyan. Sabi ko, sige, pero hindi ko sinabi kay Harlene. So pagdating ng 10 o'clock, nakabihis na si Harlene.
Mm.
Yeah. Ready to party.
Naka-cobra na yung buhok. <laughs> Naka-shoulder pads na siya.
Cobra. Buwaka-buwaka na. Buwaka-buwaka, di ba?
Naka-shoulder pads na siya. Saka nakabuwaka-buwaka na. May baby bangs.
<laughs> Baby.
Parang galing sa taping ng That's Entertainment.
<laughs> Halika na.
<laughs> Sabi niya, tara na, sakay na. Pagsakay ko, sabi ko, Beb, pwede favor, daan lang tayo muna St. Luke's.
Ah, bakit?
Bakit? Kasi may sugat ako dito. Papalinisan ko lang, papalagyan ko lang ng band-aid. Papadressing ko lang. Pagdating ko doon, yun lang talaga pakay ko sa emergency room. Palinis ko lang po yung sugat ko.
Ah.
Ang laki ng sugat mo. Kailangan tahiin yan. Tapos kailangan injectan ka rin ng tetanus.
Grabe.
Sabi ko, teka, bakit ba ako mag-anti-tetanus? Sabi kasi nahulog ka sa maduming ganyan.
Ah.
Sabi ko, my God. Sabi ko, Harlene, teka lang ha. Sabi ni Harlene, akala ko magma-Mars tayo.
Ano nangyari?
Diskong-disco na ako eh.
Disco na ako.
Kahit may sugat kang ganun kalaki.
Discotheque. Oo, ang gusto ko lang talaga mag-disco.
<laughs>
Pati ako ah.
At dead ka lang, de.
Oo, so, tinatahi, siguro mga 1 hour yun. Si Harlene, burnot na burnot na nandun sa ER, naghihintay.
Naiinis na ako.
Bumaba na yung
Oo.
<laughs> Oo,
kulot. Bumaba na yung
Oo.
tapos oo, bumaba na yung kulot yung bangs niya, umakyat na rin. Kasi shoulder pads niya, andito na. Paano? Paano pa siya magdi-disco?
Ano pa mag-Mars?
After 1 hour and a half, busit na siya sa akin. Sabi ko, sige Harlene, tara, punta na tayo sa Mars.
Tagal na na.
Kahit 30 minutes lang.
Oh.
Tapos sabi mo, sige, pero medyo asar na siya sa akin.
Oo.
Sige. Tapos pagsakay <laughs> namin ng kotse niya, after mga wala pang 100 meters, sabi niya, gumagaling ko, tik, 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 tik. Sabi, bakit?
Ay, oo.
Teka, sabi niya, na-flatan yata kami.
Na-flat.
Oh no.
Pagkita namin, na-flat pa. Alam mo, sabi ko, alam mo, hindi yata meant to be yung Mars.
Correct.
Wala nang Mars na nangyari.
Grabe.
Nag-uwian na kami, hinatid na niya ako, tapos bisit na bisit sa akin.
I know.
<laughs> Ah, naalala mo yung ano, ghost hunting.
Ay, oo. Saan ba tayo sa College of, sa FC?
Diyan yung mga nangyari mga milagro.
Ano yung katabing, hindi ko na alam eh.
College of Education. Benitez.
Basta FC, tapos may katabing,
Di ba dumilpa din may kulay green?
Vargas.
bago mag-Vargas.
Hindi, malinis yung
Anyway, kung ano man, please comment kung ano yung bill.
saka nirenovate.
Oh.
Basta banda dyan, parang si Angela, pinagpipilitan niya na meron akong third eye daw.
Oh.
Sabi ko, alam ko meron akong third sex. <laughs> Hindi ko alam kung meron akong third eye. Sabi, hindi, meron kang third eye, mararamdaman mo.
Oh.
Sabi ko, ano mararamdaman ko? May mararamdaman ka pag nandiyan na yung whatever spirit or ano, supernatural, mararamdaman mo.
Mafe-feel.
Okay. Tara. So nagpunta kami sa ano, sa mga ganyan building na madilim. Madaling araw to, mga 1 or 2. Siguro mga ganito rin kami karami, mga 5 or 6. Punta kami sa first floor, ang dilim. Sabi niya, oh yan RS, may naramdaman ka? Sabi ko, wala. Walang tao.
Oh.
Sabi niya, hindi. Baka dito sa second floor yung mga spirit. Kami second floor, ang dilim talaga. Mas madilim pa, tas eerie. O yan RS, may naramdaman ka na? Wala pa nga. Sa third floor. O, ano naramdaman mo? Umakyat kami third floor, mas madilim.
Oh.
Ano naramdaman mo? Sabi ko, ayan, may naramdaman na ako.
Picture daw.
Oh.
Ano? May naramdaman na ako. Sabi niya, ano naramdaman mo? Ina ako.
Wow.
<laughs> Kailangan ko na mag-CR. Na-CR na talaga ako. Okay, ito yung update guys para alam nyo. Para full transparency din.
Yes.
Alam naman tayo, kailangan full transparency sa mga chika eh.
Diba?
Mga kablessing, hindi po namin naikot ang buong oval.
Haggard kami.
Nahagard kami. So meron shortcut, ito yun.
Hindi kami palaban today.
Yan.
Oo. So dito, nag-ano kami sa A.
Ako naka-sandals.
Roces Senior. Pag tinumbok mo po ito, dito po yung faculty studio. Tama ba, Arlene?
Yeah, faculty.
Ito na, ito yung faculty studio.
Yeah, used to be faculty center.
Wala na. Ano na to?
Wala, nasunog na siya eh. Pag lantern parade, dito tayo, 'di ba?
Ay, oo. At saka yung ano, yung naghubad, ano yun?
Apo Run.
Aporan.
Apo Run.
Aporan, dito rin yun. Yan. So ito po nasunog. Dito po nangyari yung...
Ah, pero ayun pa rin yung mga diwata.
Oo, pero yung buong ano, building tanggal na.
Oo. Ay, ang laki na niya.
Pwede tayo magtaho kung gusto nyo. Ako po. Ito po.
Oh, sarap. Guys, taho, tara. Yun. Oh, kuha pa. Sarap ng taho. Dito naalala ko, tapat to ng Faculty Center. Dito kami nagpa-audition ng Buwaya, yung Cinemalaya film na nanalo ng Best Film, Cinemalaya, directed by Direk Francis Pasion. Dito namin, ay hindi po ako yung daddy niyo. Ah, sorry, akala ko hinanap. Dito po kami nagpa-audition ng Buwaya. So, very memorable sa akin yan kasi si Angeli Bayani ang nag-audition dito. Isang napakagaling na actress. Ito ang famous steps. At
Yan.
AS steps ang tawag dito.
dito ko na-meet dyan. Andito, AS Steps. Dito po may fishbowlan dati dito. Siguro wala dahil Sunday.
Dito rin kami dumadaan. Pag may show kami ni RS, dito kami aakyat dahil doon yung sa second floor.
Sayang sarado. Pero kung makikita nyo po yon, yung may dalawang posting yan, pag diniretso mo, yun po yung Wilfrido. Hindi
Maria Guerrero.
Maria Guerrero Theater.
Wilfredo po, ulitin ko po. Wilfrido Maria Guerrero, dyan po. Dyan po na pinangalan sa kanya yung teatro.
Yes. Mhm.
Yes.
At dyan din po ako gumawa ng unang play ko, which is M. Butterfly, under Dulaang UP.
Yes. And yung unang play ko naman, Laro ang Kariton, doon ko rin unang nakasama si RS sa production.
At yung po na play niya, under Dulaang UP, directed by?
Yes. National Artist Tony Mabesa. Dito, masasabi ko dito sa theater na to kami na hasa ni RS. Hindi lang sa theater, kundi mga life lessons. Madami din tayo dyan.
Oo. Oh, naalala mo si Marita.
Ay, oo.
Sino yon? Multo?
Oh, urban legend.
True.
I don't know kung true kasi ako, hindi ako naniniwala sa multo. Pero ang dami nagsasabing mga theater friends ko na na-experience na si Marita.
Yeah.
So I don't know si Harlene.
Oo. Ako, meron.
Oh, yun, siya. Ako kasi, hindi ako naniniwala sa multo kaya hindi ako takot sa mga horror house. Pero like, sila meron.
Oo.
Madami akong friends sa theater na naka-experience si Marita. Ano ba istorya niya?
Ayaw niyang pinag-usapan siya eh.
Ayan na! <laughs> Sorry, akala ko yun na.
Eh, pinag-uusapan na.
Sorry. <laughs>
Nakakainis! Ayaw nga kasi niya.
Ngayon ko lang narinig yan, oh.
Anyway, <laughs> hindi ko alam kung ano yung kwento niya. Basta may naririnig ka sa taas ng backstage, may ang eksena, inaaping babae, iiyak siya.
Lumalabas siya.
May maririnig kang umiiyak.
May umiiyak, oh, yan.
Yun.
Totoo yan. Narinig ko rin yung ano na yan.
Oo, yung Laro ang Kariton, si Angela, di ba? Parang ganon.
Oo.
And then, parang twice tinago niya yung sapatos ko at saka yung headpiece ko na costume.
Hindi mo na nakita?
Hindi, pinlaytime niya ako. Nakita ko rin after. Nung sinabi ko, ilabas mo na. Lumabas.
Talaga?
Yeah.
Oh, hiniram ko lang talaga yun. <laughs> Nagrumampa kami dito.
Sabi ko sa'yo eh.
Hiniram ko lang yung headpiece mo.
Sabi ko sa'yo eh.
Ang ganda. Hindi man namin natapos ang UP Ikot kasi nahagard talaga kami. At hindi rin namin natapos ang kwentuhan dahil sobrang haba na daw.
Yes.
At umiinit na yung camera. Pero ang importante, magkakasama tayo, nagtatawanan.
True.
Yes.
'Diba? Kaya don't forget again to...
Like, share.
Subscribe!
And react!
<laughs>
Yes, 'di ba? O kung ano man ang gagawin natin. Basta ito 'yun, oh, yan, diyan.
Yes.
Meron din diyan, meron din dito, meron din kung saan-saan. Basta guys, mga kablessing, maraming maraming salamat. We love you. Bye!
Kaya ko magtipid. Tignan mo to. Akin na lang yung natira. <laughs>
O, tingnan natin ha. Joke lang. Kaya, ayan na! <laughs> Sorry, akala ko yun na.